Ah, ng teteng, nakakasawa rin pala pagka ganito ang tanawin mo. Almost isang oras na, isang oras na puros ganito. Oh. Nakakasawa rin. Bundok na naman. Puro bundok. <laughs> Laban Jollibee. Yeah. Oh man. Time check. nine twenty. Umalis kami ng Nueva Vizcaya six o'clock. Bundok na naman. Umay na kami sa bundok. Oh. thirteen kilometers pa daw to uh, Rosales, Pangasinan. So ang labas pala nito is uh, Pangasinan. Rosales daw. So from uh, from Santa Fe sa Nueva Vizcaya, hindi ka nadadaan ng ano ng uh, ng Nueva Ecija, ng N E. Ang ang labas mo na ay Pangasinan. Pero para mahirap din dumaan dito sa gabi. Mahirap siguro, at least kung convoy kayo na dalawa, okay lang. Pero masyadong madilim. Uh, tapos kung halimbawa maplatan kayo o may uh, worst aksidente, wala, wala talagang sasaklolo sa inyo dito. Ayan, lumabas, lumabas na siya, siya ulit ngayon sa Waze. Lumabas na ulit siya sa Google Map. Kasi kanina nung nasa may bundok pa na ano, nawala sa ano eh, sa Google Map eh. Ngayon oh, lumabas na ulit siya oh. Ayan.
So parang doon pa rin ako sa ano, ah, regular na daanan. Kasi walang ilaw dito, wala, wala, wala lahat. Hindi ko rin siya masabing ano, ah, mapapabilis kayo. Kasi nga, liko-liko. Hindi ka naman pwedeng magpabilis dito. Ah, kaya lang, in terms of yung, yung scenic, yung adventure, saka yung, ah, ayan na nga, ayan, yung mga mountain view na yan. Panalo.